Oo! Oo!
Ang saya ng rides na to ah.
two twenty kagad. Pasok pa lang.
Saan yan? Para maiwasan namin.
Ano, Minalungao na talaga. Welcome to Minalungao National Park. Rides with hiking.
Vlog kita ha. Ayun oh, natapon. Ah.
Eh, vertical oh. Ano tama to? Ano tama to? Bayokbok. Ah, Bayokbok.
Wala mo kahit ah.
Minalungao. Ah, okay. Pupunta pala tayo ng Bayokbok mga tol. Para daw ano yon, ah, para daw siyang Minalungao din. Okay. So, tingnan natin kung gaano kalayo yung Bayokbok na pupuntahan natin, no. Isang oras yung biyahe. Stop over muna. Ayan, picture muna tayo. <laughs> Ayan, so Bayokbok daw yung rides natin. Abot na tayo ng ano, liwanag. Ha, ang kikit ng mga motor na to. Bypass road. So, uh, magkakarga muna tayo siguro dito. Atin yung gas ni saan? Kakarga muna tayo. Kaya pwede yung Bruno sabihin yung two teacup.
Wow.
<laughs> two teacup. <laughs>
Apo ko mo talaga magaling.
Gagaan eh, no? Oo, di ba? Dami natin, no? Ayun, meron pang San Miguel Beer. Pre! Wala laman! Wala. <laughs> Ah, maulan. Pero ayos to, hindi mainit. Time check tayo mga tol, five forty-one ta. Tiga alas sais. Parang saya ng rides na to ah. <laughs> two, four, six, eight, nine. nine pieces of Dio scooter. Gagi, sobrang usok. Mausok lang yung mga motor na to kasi di, di two T talaga. Kaya nga tinawag silang grupo na two T Cup. Masaya gamitin ng mga ganitong scooter. Siyempre parang parang ang unique eh. <laughs> Parang unique tingnan. Kahit malapit lang yung rides natin, parang malayo na rin yung parang malayo na rin yung binyahe natin. Kasi mabagal lang yung takbo ng mga motor. Pero ang dami mga nagja-jogging dito ah. Ayos dito. Dito sa bypass road. Namatay. Ha? <laughs> Gasolina, no? Ay, bo. Na may megis ang gasolina. Nabagot. <laughs>
Cable tie.
Nabunot yung hose to sa ano, supply ng gasolina.
Itang muna natin ang cable tie. Kunin kayo ng lang yung pag may kakapali makina, lalambutan ni house ne. Buong malambot yun. Bakit nauugot pa rin?
Hmm.
Nauugot na naman. Hindi mo ginawa.
Ah, sir, ayos na? <laughs> Okay, let's go. Ayos na. Ayos na mga tol. Ito yung isa. So, ayun, natanggal yung ano, yung hose doon sa kanyang karburador. Ang nangyari, nawala ng nawala ng supply ng gasolina ang ating karburador, kaya ayun, kaya pala namatay. Binalik lang natin ulit, tsaka linagyan ng cable tie. Yun, wala ng panahon mga tol. Lumilintik. Lintik na yan. <laughs> Ay, si pisan ko, siya yung may-ari na itong motor. Itong Dio scooter. Yun, naka-overtake ng tricycle. Yung pupuntahan nating lugar na Bayokbok, hindi natin kabisado, hindi, hindi ko na rin ginugol map, sila na yung bahala, susunod na lang tayo. Pero nandito tayo ngayon sa bypass road, nagdudugtong from Cabiao, papuntang Gapan, no? So sana hindi na lang umulan para kahit papaano ma-enjoy natin yung araw, no? Huh, saya ng ganito, oh. Makiabi pa noon! Makiabi pa noon! <laughs> Yan o.
Ganda natin tingnan, no? Palabas na tayo niyan ng Gapan. Ay, si Pisan Cox. Isang pinsan at kaibigan nating mekaniko. Kakanan pala tayo. Kakanan tayo. So itong kalsada na to ay pa Manila, San Miguel, Bulacan. Bah, meron pa palang bypass road dito.
Basta kahit ang dalan.
Bypass road.
Bypass mo rin po dalan.
Ayos ah. Bypass road lahat pala yung dadaanan natin. So kakaliwa pala tayo dito. Peñaranda, Barangay Mangino, Barangay Santa Cruz. Peñaranda!
Okay mga tol, at meron kami nadaanan dito na kainan. Tapsilog. Kain muna tayo para sa almusal.
Asan yung mga kasama natin? Nauna na. <laughs> Nakatingin sila kuya. Ay. Nandito na tayo sa bayan ng Peñaranda. Sa bahay, pamahalaan, Barangay Poblacion Uno. Tuti Cup.
Ang ano? Gas cable.
Ah, naputol.
Oo,
Ayun nga, no. <laughs> Diyan under yung mga mekaniko. <laughs> Pang ilang istang over na namin to mga tol. Tulay. Nagkakaroon lang ng problema. Mabilis mag-overheat pag hindi mo nalagyan ng tuti. Pag walang tuti, mag-overheat talaga yung mga ganitong klaseng two-stroke, no? Kaya lagi silang meron dalang cap para doon sa tuti. Kaya nabuo ng ganito ang, ang grupo nila na tuti cap group. <laughs> Kasi lagi kami nagkakarga ng tuti. Lagi kami nag-stop over. Minsan, minsan naman nasisiraan. You know? Pero ang saya ng rides na to. Kahit na maliliit na sisi lang, nakakatuwa din eh. Welcome papaya. Gagi off-road. Ba't nasunog?
Sa init yan.
Sa pintura, no?
Hindi, binalutan, oo.
Sticker yan? Ah, oo, masusunog talaga yan.
Pwede yan, pang, uh, pang malapitan lang eh, nalayo.
Hmm. Kaya pala hindi umandar, umuusok. <laughs> Kaya na umandar. Walang kompresyon. Wala. <laughs> Walang cambio eh. Sino pang di tinamaan? Isa-isa, wala pa, no? <laughs>
Wow. Nahulog. Nahulog?
Okay na eh.
Kaso nahulog yung tools.
Okay na sana eh. Alis na eh.
Alis na.
Putol pa.
Kasalukuyan nanunungkit. Ayun guys, nahulugan po kami ng isang libo.
Oo, oh, huwag manginginig. Huwag manginginig. Daming experience ah.
Yan o. Ang ganda ng tanawin dito. Malapit na lang, pre. Malapit na lang tayo niyan.
Pag Bayokbok, mga one kilometer na lang. Tapos sa Minalungao, mga three kilometer.
Uh, so, tara na. Let's go.
Malapit na lang tayo. Almost one kilometer na lang daw. Tapos papuntang Minalungao, almost three kilometer pa. So titingnan muna natin dito sa Bayokbok kung maganda talaga yung ano, kung maganda yung lugar. Pero pwede rin tayo pumunta ng Minalungao. Ganda ng tanawin dito, men. So nasa lugar na tayo talaga na dito, probinsya-probinsya na talaga yung dating. Ang ganda ng kalsada dito. Yun, naisip nila pag picture. <laughs>
<laughs> Mga photographer, oh.
Ah, Gaya-Gaya Bayokbok River. Free entrance, cottage three hundred. Floating cottage five hundred, ten, five hundred. Tingnan muna natin dito. Free entrance daw eh. Ayun, ang ilog. Lakas ng alon ng ilog oh. Ah, meron pang libreng picture sa aso. Parang Baguio. Sarap maligo, brad, oh. Ang iingay, eh, no? Titingin lang muna kami dun sa kabila. Titingnan namin yung mga ibang resort na meron dito. Sakali, balik na lang kami. Ito na pala eh. Andito na pala tayo eh. Ah, rental cottage. Almost the same lang siguro. Rental cottage. Uy, uy, uy. Uy, gagi. Oh. Bamboo. Ilalim ng kawayan. Dito ayos. Ano, ayos na ba dito? Ayos na dyan?
Ayan, dito tayo. Ay,
Ano ba? Okay na ba? Wala na, pare.
malago yata kitang nandin.
Wala na, Ken. Eh, at alam ba tayo kita, lumawala tayo.
Wow. Kasi ating, ating yung batuan eh.
Yung bato makapagpalbog tamo mo eh.
Kumbaga. Wow. Yan eh, tambing, tambing burakan yung da dakuraan mo. Lamen di luka king ilog eh.
Ano, Minalungao na talaga.
Madalang lang natin binata.
Hindi, ang tanong, aakit pa kaya? Aakit pa kaya? <laughs>
Hindi, aangat yan.
Let's go! Ha? <laughs> Putang ina. Ayaw na. Oo.
Di na talaga pinandar, ano? Okay, let's go. Wala nang andar-andar, oh. Brum! Free wheel! <laughs> Free wheel. So, nandito na po kami sa Minalungao. <laughs> Oo. Tulak na lang. <laughs> Huwag na ka. Welcome to Minalungao National Park. Ayun, oh. Tara na. Woo! Ha ha. Yan, di na namin pinandar. Ayos. Makakaligo ulit tayo sa Minalungao, mga tol. Hmm, ganda. Pababa pala. Uy. Stagnant. Dami na rin ano pala, oh. Delikado yung pag-akyat natin mamaya.
Tulak na lang.
Oh.
Ay, tanay tama, mahirapan naman nila. Tatarik na eh. Harapan mo salita. Mamaya wala sa...
Entrance twenty, parking twenty, life vest twenty. Ay, entrance pala isang daan, no? two twenty kagad. Pasok pa lang.
Magkano?
two twenty, cottage. Ay, Diyos ko.
Saan yan? Para maiwasan namin. <laughs>
Oy, Minalungao. Paunawa po sa lahat ng visitors. Hindi ko na babasahin, marami pala. Talaga, oh. Ganda, oh. Hmm, ganda ng ano. Talaga, eh. Malalim yung ini, Brad. Eh. Hindi ka magbabadata. Kuya ng mga kawayan, ano. Rides with hiking. Ito, umakyat kami ng bundok.
Ah, pagod ka.
Pagod sir.
Layo pala.
Puta. Noon ta sali ka niyan, Ken.
<laughs> Wala na magtinda Kenny. Saan na? Para to. Uy, wo. Ayos dyan ah. Solo no? Kaya nga no. Son! What are you doing there? Pabilis yun. Huh. Makarekta na eh. Mamaya mabilis tayo. Magpapagos na lang. <laughs> Yo mga tol, nandito kami sa Minalungao. Meron ako nakita na nagiginto. Papakita ko sa inyo kung paano nila kinukuha yung mga gintong sinasalak nila dito. Ito siya. Ayan siya. Hmm, vlog kita ha. Ito na yung mga nakuha niya. Hmm.
Ano kaya ginto rin?
Ayan o, ginto. Yan, ginto yan. Ito na yung mga naipon niya. Ito, hindi niya alam kung ano to, napulot lang niya yung ring na yan. Pero yung mga ginto talaga na nakuha niya, ayan. Yan. Pag naiipon niya ng isang gram, ibebenta na ng mga nasa limang libo yata. Kukuha ng mga buhangin doon. Bubuhasan dito. Ito yung proseso ng pagkuha ng mga ginto. Sige lang. Ay, sorry. Yan, batang bata. Ilang taon ka na nga?
fourteen years old.
fourteen years old, naghahanap buhay, nagiginto, dumidiskarte ng pera. Last na yan. O, tulungan kita, no? Paglagay ng tubig, no?
Kita kaya ka lang yan.
Uy, tambak na ito. Kaya nito siguro ito, mga two two fifty.
Pesos.
Oo. Walang salang. Adundalan niya kabisa. Oh, busot dito. Ayan, oh. I-filter ulit. Ulas mo ng filter yan. Mm. Ayos, ano. Ayan, hinubog. Hugasan yung abaka. Mm. Kitang bilog kanya karne kabit. Yan. Ayun.
Alisa niya pala eh.
Mm. Tapos i-filter ulit, no? Sasalakan ulit.
Sorry.
Isalakan niya kanyan. Yan, oh, loko na kanya gantinat.
Dami, no?
Mm.
Tapos na. Ano pong ano.
Mm, ayan, oh. Yan. King kakanya na, pre. Miras kalibutan din ginto.
Ah, maglala.
Wa mag, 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 magpapailalim yung ginto, no? Mapupunta sa gitna, no? Yung ibang matatapon. Ayun, no? Natapon.
Ang pakalaki, oh.
Hindi na.
<laughs> Hmm.
Hindi na naman po namatay.
May gisanan eh. May, nanti karakal na eh.
Parang wala pa akong nakita. May nakita ka na?
Meron na po.
Ito. Oo, oh, mahulog.
Ayun po.
Ayun, ay, oo, ayun. Oh, mura kanya. Yun oh. Dami ah. <laughs> Yun oh, ang dami nga no. Yeah.
Puro.
Puro. Nice. Dami. Easy money, man. <laughs> Money, money, money. Ayan oh, ayan. Yeah, umagos yung pera ni Kuya. Ayan oh, ang dami oh. Mas marami ngayon no. Kaysa doon sa kanina no.
Magaling ako, no?
Dito yung bata. Benta mo na niyan. Para dumami na yung pera mo. Yun. Eh, vertical oh. Yaman. Boosh. Alright. So, uuwi na mga tol. Yes, ang ganda ng rides natin ngayong araw. Lakas oh. <laughs> Bakit na kami mga tol. <laughs> Ang lupit.
Basic.
<laughs> Binaisik lang.
Ako di out.
<laughs> So, yun na nga mga tol, no. Uh, napakasaya ng rides na ganito. Enjoy natin na uh, experience natin yung simpleng rides ng mga Dio. At nakaligo tayo sa Minalungao, no. So sa Minalungao tayo natuloy. Ang oras natin ay two fifty-eight pa lamang, ay alas tres pa lamang.
Naulan na. Nabutan niyo kami ng ulan.